Dr. Vitto, short question naman po. Meron po bang eye drops na pampatanggal po ng pugita? Yung ating tinatawag na medical term na pterygium. Ito po ay isang outgrowth po sa ating pong mata na nagko-cover po sa ating paningin. Kadalasan nyo po ito makikita kapag ang isang pasyente or tao ay lagi pong exposed outdoors yung kanyang mga activities, kagaya po ng mga farmer, mga magsasaka, o mga mangingisda po. Dahil po sa sobrang init na expose yung kanilang mata sa mga UV rays, masyadong mahangin, lagi pong naiirita yung kanilang mata gawa po ng gabok, usok, or init po ng ating panahon. O kapag sobra po napakahangin or amihan. Ito po kapatid, ang tanong nyo po kasi kung may pamatak. Kadalasan kasi ang ginagawa natin kung nagkakalaman pa lang po ang inyong mga mata, pwede pa rin po magkaroon ng preventive. Diyan po pumapasok yung pamatak. Ibig sabihin para maiwasan po natin natutuyo ang ating mga mata, lalong-lalo na kung medyo mainit, magabok, mausok at mahangin. Pero kapag lumalampas na po ito doon sa inyong itim po ng inyong mata at nagkakaroon po ng laman at ugat, well, ang tanong po dyan, wala na pong pamatak na maaari pong makapagpaliit nito or makapagpatunaw. So ang ginagawa po natin, atin po itong nire-refer po sa mga ophthalmologist nang sa ganun po, ang mga pasyente na to ay ma-evaluate po for surgical operation. Ibig sabihin, tinatanggal po ito, ini-excise po natin yung excess na laman nang sa ganun po mapigilan po natin na makaabala po ito sa ating paningin. So ito po ay ginagawa po ng isang specialist. So kung kayo po ay mga pasyente na hindi pa alam kung anong gagawin, medyo may kalayuan po kayo sa mga specialist sa mata, maaari po kayo magtanong po or magpakonsulta sa ating mga nearest doctors nang sa ganun po makapag-prescribe po sila ng mga tinatawag na ophthalmic drop solution or lubricants na hanggang ito rin po ay ginagawa ko po, pinapatak ko po. So ang advice ko po naman sa inyo, kung medyo mainit sa inyo gaya sa amin, maaari po kayo magsuot po ng mga shades or magsuot po kayo ng sombrero nang sa ganun po maproteksyonan niyo po ang inyong mga mata. Kasi talaga pong kapag lumalala po yan kadalasan, kailangan pong i-refer sa mga eye specialist para ma-evaluate po ito for surgery. So sa katanungan mo kapatid, mas mabuti po kapatid kung prevention lamang tayo, maaari po tayo magbigay po ng pamatak. Pero kung lumala, ito po ay parang nahihinog ba or kumakapal, nag-uugat ang inyong mata at nahihirapan na ang inyong paningin. Ibig sabihin po parang may nakaharang, mas maganda po itong ipa-surgical evaluation. Okay, so ang advice ko po, hangga't maaari po, uminom kayo ng maraming tubig. Kailangan po lagi po kayo hydrated. Ingatan niyo po ang mga mata niyo sa for exposure sa mga araw. So magsuot kayo ng sombrero or shades. At pwede po kayo maghilamos po ng inyong mga mata kapag sobra pong dry or talaga po may mga buhangin. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.